So oh, guys Habang wala akong pasyente Ay kliente guys Ito uh, live uh, video video Wala tayo guys Mula tayo na Mga tating laban ng Gilas guys at saka ng South Sudan guys. Ang pakang Pilipinas guys pero okay lang portalium portal de lumalaban, guys

so South Sudan guys. guys yung South Sudan guys sila po yung nakakalaban ng ano uh, sila po yung nakalaban ng US di ba anong World Cup alam guys sa qualifying Torte, hindi umabot ng ano, hindi, hindi tayo hindi tayo umabot hindi, hindi, natin kinaya kasi guys dyan po sa ano sa South Sudan guys ay karamihan po yan ay player bay ang naglalaro guys hindi ko alam bakit basta hindi ko kilala tong bansa na to South Sudan na to guys eh. pero ang mga tao dito guys ay mga uling ba mga oh, negro dude. pero guys grabe talaga malakas talaga sila guys Sipin mo yung UAS, nag ng ang UAS guys Dikit na dikit lang, 2 points lang ang lamang ng us dito South Sudan diba? Nakas talaga ng South Sudan guys Pero ngayon guys, malakas na rin ang gilas guys Lalong lalo na guys, ang ang ating ano ang ating coach diyan ay si Team code Ayun guys. Alam nyo ba guys, kahapon, naglaban yung ano ang Macau at ang Gilas guys. Bagamat wala si Kay Soto guys, wala rin si John Marpajardo. Sa unang round, sa unang first quarter guys, first quarter to second quarter guys tinambakan ang ilas Pilipinas ng 21 points alam nyo ba guys ang player, ang player dito guys ay ano ang player dito guys ay ang babata pa guys ang lalaki may 7 to pa nga sila guys eh. kung nandun lamang guys eh, si kay Suto guys mahirapan sila sa loob ang mga taga Macau guys for import ang mga naglalaro dito guys isa lang ang local nila isipin mo guys Ah, ito mga ano to, yung mga player ng Macau guys. Ay mga ano to guys, mga naglalaro to sa ano, mga parts ito kani kanilang mga ano eh, sa US eh. Diba? Nakuha ng Macau guys. Ano si isa lang naman ang ano nila eh. isa lang yung kanilang local eh. Puro import na guys. Pero ito guys, pagdating ng ano, pagdating ng third quarter, katapos na ng third quarter guys, Nakalamang ang Pilipinas guys sipin mo yun tinirahan ng tinirahan ng 3 ni Perez guys tapos tulong tono sila sila usam at saka si ano si Justin Brownlee guys walang pahing si Justin, Justin Brownlee guys pero grabe guys ang tinarabaho ng mga ito guys e, isa na lang halos ang local natin ha yung local natin si Scott Thompson na lang kagabi guys yan yung si tsaka si Ati Abarkito pero kasi hindi talaga kaya sayang guys pero ako nato sana si ano malaking bagay eh. si sino ba to? isa? si Rince Abando ayun guys maganda sana ng laban kaya lang guys talo talaga eh talo yung Macau nakahabol din ang sila guys nakahabol pa nila guys lamang parang pito yung ano gilas Philippines guys ang lakas talaga ng gilas eh. ang lakas ngayon ng gilas isipin nyo guys ha pagtapos ng laro ng gilas guys at ng sa uh, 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 Macau alam nyo guys nag-comment yung coach ng ano na ng, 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 Macau guys talaga napakalakas daw talaga ng gilas di ba napakalakas ng gilas at hindi lang napakalakas ng gilas guys at yung mga player ng gilas guys sa babata ang lalaki ha nagsabi rin na napakalakas daw talaga ng gilas isipin mo nga o oh, di ba yung, yung naman guys yung laban nila yun guys South Sudan ang kalaban nila dyan nung nakarang quali, ano, uh, qualifier tournament nung laban ng ano guys sa Olympic ah, piba Olympic yan guys piba World Cup pero guys grabe kunti lang naman ang nilamang ng ano diba napanood nyo naman kanina pero guys talaga hindi talaga, hindi talaga matatawaran ng ano ah, discarte talino ang ginagamit ng gilas guys pero kung ang coach ang, ang coach talaga ay si Tim Con. pero kung guys Sorry ah, pero kung ang coach na ng Gilas kay si ano si Chatreyes guys, ay nako type guys wag na tayong umasa na mananalo tayo kasi wala talaga tayo okra pag yung coach ng yung coach ng Gilas si Chatrice la, wala tayong ipapanalo guys kahit anong game guys basta Chatrice guys kaya dapat magpasalamat tayo guys tayo mga fans ng mga Gilas, guys magpasalamat tayo dahil hindi si Chatrice ang ating ano ang ating coach ng gilas kasi mamalasin talaga tayo guys atrasado yung guys hindi eh. naman parang ulang coach yun marunong siya mag-coach pero pagdating sa Hilas guys hirap na hirap hindi na alam kung paano niya kung paano niya, ano uh, eh, i kung ano yung mga pagkukulang ano yung dapat ipapasok niyang player hindi niya nakukuha yun eh yung malakas na swerte ipinabangko niya yung malas na buhaya ipinapasok tulad ni Ravena ay eh, napakabuhaya nun eh kalit-lit si Dribble eh pag nabutatak 'di ba? Tsak ginawa 'yan eh. Panay dilat lang ng nang ng mata ni, eh. 'Di ba? Kaya guys, itong laban na to sa August, August 20 yata. Yung laban nila kahapon sa ano, yung laban nila kahapon sa Macau. Tune up game lang naman 'yun, guys. Hindi pa talaga qualifier 'yun. Ang talagang qualifier, guys. Pero sa Asia lang naman, guys. Asia Jones Cup lang naman 'to, guys. Eh. Piba, Piba Jones Cup lang naman to ng Asia guys eh. Yung manana, ang mananalo yata dito sa Asia hanggang tatlo, eh yun mga kapasok sa Piba Olympic. Tama ba? So ngayon guys, abang-abangan natin guys. <laughs> Alam nyo guys, marami na rin mga galing na player sa ano. Sobrang napakarami na rin mga galing na player sa, sa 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 South, sa, sa Asia. Andiyan na yung China, malakas na rin China. Lebanon, malakas ang Lebanon malakas din na, malakas na rin yung uh, malakas na rin yung Korea, Japan kasi may mga NBA player na rin dun guys eh. sa Japan tatlong NBA naglalaro doon guys pag kinuha nila si Kawamura ng point guard tapos eh sa bagay yung Japan guys lumaban na rin ang lang ang, Japan guys eh, pero pumasok sila sa ano FIBA Olympics guys kaya lang hindi sila umubra sa France at saka sa Brazil talaga ano, talaga kaya guys, abangan natin sa ano sa August. Itong UGOS na UGOS 15 yata guys. Yun yata yung qualifier nila ngayon eh. Magandang laban yan guys kasi ang maglalaban-laban guys Australia, Korea, Japan, China, Lebanon, Iran. Kaya lang hindi ko pa alam kung ano yung mga ano lang mga lineup nila kung ano yung mga kalaban ng Gilas. Basta abangan natin kasi napang Uh, ayan nyo guys Uh, ako ay talagang fans na talaga ako ng Gilas guys lahat ng karaban ng Gilas Kasi hindi ko pinayalag pa siya Miskin na guys uh, tapos ko na panoodin guys binabalik-balikan ko pa yan guys eh. kasi Pilipino tayo guys eh. di ba? sarap kaya eh, may laban alam mo ba guys yung laban ng Gilas sa, ano, sa Latvia guys ako guys hindi ko pinagsasawaan panoodin yun guys kasi napakasarap alam mo kasi sayang ng Pilipinas yan guys, nag-ilas kasi yung matalo nila yung Latvia guys, puro in-bay naglalaro dyan guys limang in-bay naglalaro dyan at saka ang Latvia guys na tinalo ng gilas nung nakarang qualifier ang Latvia guys, alam nyo ba pang anim yan sa pinakamalakas sa buong mundo sa kasaysayan pang sa pinakamalakas na pinakamalakas na team ang Latvia guys ha? maraming tinatalo yan pag mga mga FIBA Olympic guys maraming tinatalo yan Tinatalo nga New Zealand yan eh. Diba? Tinatalo ang Australia. Tinatalo yung France. Guys. Kaya guys, abang-abangan natin sa darating na August guys. Magandang laban guys ng gilas. Bakbakan to. Australia, Pilipinas, Japan, Korea. Ah, tapos sa ah, Lebanon, Iran, Australia. Yun guys. Kaya abang-abangan natin guys. Malapit na. Ilang tulog na lang. Gilas na. Abangan natin. Bye-bye.